Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay!
You need to cheers first para more, more ano, more, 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 more alcohol.
Sige, kasi ako, paubos na yung sa akin eh.
Mm. Just cheers only.
Okay.
Ah, nalasing ka na ba?
No. Nauhaw lang ako kaya ang dami ko na inom na inom. So,
Half. What's the question again? Say it muna.
how was the ride? Kamusta na tong eleven years natin?
Hello, Dad. Hello. <laughs> Ma, tagal ng biyahe niyo. Kamusta ka? <laughs> Ano, kamusta yung biyahe niyo? <laughs> Pasok, pasok po. Hello po. Hmm. So, ako muna.
Yeah.
Um, yung, yung eleven years kasi parang, uh, would you say it's rocky road?
Yes.
Sa highs and lows.
Oo.
Then, nag-start tayo sa very bottom talaga na parang nung una tayo against all odds. You and me against <laughs> the world.
Yeah. Yes.
Remember, paano kita pinagtanggol sa ano?
Yes.
Paano kita pinaglaban?
Yes. Sa family mo.
Sa family, yeah.
Yeah.
Ako yung panganay sa lahat. Sa magpipinsan, sa magkakapatid, both sides. So, somehow, parang mataas yung expectations sa akin.
Yeah. Tito, tita, hello po. Yeah. Finally.
Congratulations.
Yes.
Kamusta po yung biyahe niyo?
<laughs>
<laughs>
Hindi ko akalain. Pero the best yung Legazpi. Ayun. Tapos, natiyempo pa namin niya, pauwi na kami. Wala nang ulap.
Oo.
Yung talagang ano, makikita
Pakita yung Mayon.
Yung buong Mayon tapos.
Tapos, biglang nagkakaroon ako ng boyfriend na merong, meron ng anak.
Yeah, and puro tato.
And puro <laughs> tattoo. So, na-judge ka kagad, na-judge kagad yung, like, yung outer mo, yung personality mo, based sa physical appearance mo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na parang ako, dalaga, ganyan.
Yes.
Tapos, walang, walang any responsibility, biglang sasama ko sa'yo na, na may, may two kids na.
Yeah. Tapos tinanan kita. <laughs> Yeah.
Oh, kaya nga tayo nag-elope eh. Ito talaga, talagang literal na elopement tayo, di ba?
Yeah.
Tito, si ano po, si A A tsaka si Marcus.
Ano po?
Kids ko po.
Ba, dito na yung apo.
<laughs>
Lolo na po ata. Apo na kayo ngayon? Lolo na.
Bigla nagkaroon ako po.
Bigla lumaki yung pamilya, no?
<laughs>
Uy, ano pangalan?
Si Amber po at saka si Marcus.
Amber? Amber Marcus.
Ayan. Siya yung kasama ko sa Japan. Sa kanya ako nakatira dati nung nandun ako.
Nice meeting you.
<laughs>
Welcome to...
After nun, parang bigla tayo naging smooth sailing eh, di ba?
Yeah.
Sobrang, sobrang, parang lahat up, lahat up, lahat. Sobrang saya.
Kasi, kasi, kasi you proved them wrong.
Lahat. Yeah.
Mahal mo ko talaga na, no?
Oo naman. Hanggang ngayon naman, mahal naman kita eh.
<laughs>
Hanggang ngayon naman, mahal naman kita. Kailangan pa ng tulong?
Yung G-string naman.
Ito, sige.
More na. Konti na lang. Pababa.
Teka lang muna. Eh, kasi tinatakpan ko yung ano, yung area na...
Kailangan, kailangan flat siya. Ah, sige. Hindi, kasi nung, ano, nung nagsistart pa lang si Erik manligaw sa akin, tulips talaga yung binibigay niya ng flowers. Tapos yun, yung mga una, pa isa-isa lang, hanggang sa padami ng padami, nagiging three pieces, twelve pieces, gano'n. Kaya ngayong wedding namin, sabi niya nga, ito yung pinakamadaming tulips na, na makukuha ko.
Nung nalaman ko na tulip yung favorite niya na flower eh. Yun, naghanap ako ng tulips. Kumbaga, hindi ako nagtatanong pero parang parang nire-research ko na kung ano yung mga gusto niya. Hindi, magka-work kasi kami sa ano, sa training magkasama kami. Tapos ano pa siya, snob pa siya nun eh. <laughs> Hindi na mapansin. Eh, nadaan sa aso. Mahilig pala sa aso. Parang yun yung naging common ground namin.
Na-realize ko na pangit yung, na-realize ko na pangit yung, Maria! Hello! Kanino dogs to?
Hello? Hello?
Hello, babies!
Hello?
Hi! Oy, sus na.
Ay, sis!
Ay! Ay, dapat pala nandito na lang din si Michi eh.
Oo nga, no? Kaya lang kung nandito sila, malamang hingal na hingal na hingal na hingal.
O, hindi tayo nakapag ganito.
Nakatabingi pa yung ulo ni Sushi.
Here. Eh?
<laughs>
<laughs> Yung aso talaga.
Humiga si ano, Marcos eh.
Si Marcus.
<laughs>
Yakap-yakap yung aso.
Very ano yan, mga passionate sa pets yung mga, lalo na sa aso.
Sa mga pets. Mm.
Actually, si A A, nag-start siya na <clears throat> yung unang pusa niya ay rescue.
Ayun, oh, tinan mo. Ang daming cat sa ilalim, may mga kuting, oh.
Yung pala yung nandun sa friend.
<laughs>
Kuting?
Oo, hindi yung mama cat.
Ay, yung mga kuting nyo.
Meron nga.
Alas kwatro.
Ay, four ba? Four pala.
Paano ko kaya? I-hanger kasi siya eh. Kasi mahaba siya eh.
Later, pag alis na.
Grabe, ano, si sino? Sino yan? Rurouni Kenshin ba yan?
Yung sa garahe.
Yung mga pusa ba, pag happy sila lumalabas din dila nila?
Hindi.
Kagaya kala Sushi, di ba? Pag ano?
Pan, kapag ganun, alarming yan sa cats.
Ah, ganun?
Stress yun. Stress or sobrang init.
Ang aga pa. Kapag sinabing Erik, alam, alam talaga na parang matapang siya, lalaking lalaki, parang alpha. Pero at the same time, hindi outside, parang siyang sobrang tigas, parang ganun. Pero ako lang yung nakakita ng soft side niya. Pagdating sa akin, very, very malambing siya. Hindi mo akalain na parang sa aming dalawa, siya pa yung mas, mas soft.
Hold your hands. Always. And forever.
Siya pa yung mas clingy. Ewan ko na kwento niya, nag-propose siya sa akin sa Japan.
Ay!
Ang Ay, di na kwento.
Di na, di na kwento sa amin. Di na.
Hindi, kasi matagal na. Ano, ten years ago.
Oo nga pala, ten years ago.
ten years ago, nag-propose na siya sa akin. Pero ten years ago, sure na siya. Sure na kami.
Yeah!
Hindi, sure na kami.
May sinasabi si Juls.
Sa Japan ka pala nag-propose?
Di, di ba?
Oo.
Under the under the cherry blossom.
Hindi niya nakwento? Oh!
Uy.
Kinakabahan ka pa nung sabi mo, di ba?
Oo. Tsaka parang na-awkward ako na parang luluhod ba ako?
<laughs>
Hindi. <laughs>
Nagkaiyakan.
Binigay ko lang sa kanya na ano, parang parang nilabas ko yung ring pagkatapos sinabi ko lang sa kanya na, will you marry me?
Na teary-eyed lang. Teary, teary-eyed lang. Oo.
Parang ganun. Ano siya eh, ang only thing na nakita ko sa kanya na hindi ko nakita sa ibang tao is parang ano siya, parang very pure. Parang wala siyang, hindi siya nagtatanim ng galit sa ibang tao. Parang hindi mo siya makitaan ng sama ng loob sa ibang tao. Yun. Kaya parang wala pa akong, sa mga nakasalamuha akong tao, parang wala pa akong na-meet na nakagaya niya.
Si Erik. Mm. <laughs> Ah, kasi persuasive siya talaga. Tsaka kayang-kaya niya, huling-huli niya kung paano, paano ako susuyuin, paano ako lalambingin, aalisin yung galit ko. Kaya niyang palabasin yung best side ko.
Kapag dumating ka, Exciting. <laughs> Masaya. Siyempre. Sana hanggang dulo na to, siyempre. And <laughs> super happy ko para sa inyo.
Hindi ba?
Didn't expect na makasama rin kami dito kasi, well, Hell Week namin. <laughs> Pero, ayun. I'm so happy for the both of you guys.
Pero ito kasi, so yung kaya yung hair ko, gusto kong yung hair ko itataas ng konti. Sa eleven years namin, natutunan talaga namin na um, kahit, kahit na minsan hindi, hindi palaging masaya, hindi palaging rainbows and butterflies, kailangan niyo pa rin piliin yung isa't isa.
Madami, sobrang dami talaga. Sobrang, parang feeling ko nga sa kanya din, parang sabay kami nag-mature. Yung mga pinagdaanan namin, yung mga hurdles na, na na-encounter namin. Parang, yun yung doon namin natutunan na hindi lahat ng, ng bagay sa isang relationship ay parang palaging masaya. Paminsan, ano din, paminsan, yun nga, yung ups and downs.
Bang mahaba yung veil ko?
Hindi. Okay lang.
Parang inisip ko gupitin eh.
Pag, pag pinutol natin ito, mas gaganon yung...
Wag, mas maganda yan. Yan. Let's go.
One, two, three, smile.
Ooh. <laughs> Okay. So, natutunan ko na eleven years, um, hindi palaging masaya, hindi palaging nagkakasundo. Nag-decide talaga talagang sana. <laughs>
Alam mo, hindi ko masasagot yan ng sa napakaiksing sentence. Pero kung meron man, kung meron man sigurong pwedeng mag-describe, she's my everything.
Ready? Of course, very ready. <laughs> Yes. Tagal nitong hinintay eh.
Matagal na. Matagal na matagal na. Tagal ko nang hinihintay nito. Buti nandito na ako. Hmm. Nakakatakot na nakakakaba, na excited. Everything in one.
You like it?
So beautiful, babe.
You like it? Ganda ba yung gown ko?
I like it. Sobra. So beautiful.
Hmm. Okay. Good to know.
<laughs>
Good that you like it.
Yeah. Ang ganda mo. I swear.
Sure.
Yeah.
Like what you're wearing too.
Perfect.
Okay.
Just perfect. Very perfect.
Good.
Yes.
Good to know. <laughs>
Yun.
Huh?
Sabi ko, ang ganda mo. Pwede na ba mag...
Hindi pa pwede. <laughs> Chill ka lang. Mamaya pa.
<laughs> Sorry, sorry.
Mamaya pa. <laughs> Di makawait eh.
Pero ang ganda mo.
<laughs>
<laughs> Ang ganda mo. Kaya baka maiyak ako eh.
Hello, wala akong
<laughs> Hi, Beb. Alam mo, hindi ko alam kung paano ipapaliwanag sa'yo kung ano yung nararamdaman ko na nandito na tayo ngayon.
We're finally here. Uh, ten years of engagement. Uh, ten years ago, you proposed to me under that cherry blossom tree.
Alam mo, yung most precious memory ko nating dalawa is yung nag-propose ako sa Japan. Nung Sakura season, sa ibabaw ng tulay, sa ilalim ng cherry blossom tree. Pero ngayon mapapalitan na yun.
Oh, yeah.
Ng moment na to dito sa Kiudkad.
And I said yes because at that very moment, I already knew we were meant to be together. Um, I used to not believe in marriage. It's not that important to me. I have seen so many broken relationships around our lives and our families that I no longer dreamed of becoming, being in one.
Uh, but you gave me hope.
Today, in front of our family, I promise to give you all of my life. Kasi simula ngayon, wala nang ikaw, wala nang ako. Ang meron lang, tayo.
After all those fluttering feelings, even when it gets tough, most especially when it gets tough, you, um, you chose to go through life together. We'll choose to work it out. You taught me that love is a choice.
Buong buo na ang loob sa pagharap. Sukat na ang tugon, ako'y tiyak. Kalagayan ko ngayon'y gagap. Tumatangan, umiibig, nagpapalaya. Nakilala sa yugto ng pangamba. Ngayon'y tiyak at handa nang tumaya. Ang pag-ibig ay isang pagpapasya, umiibig ang siyang nagpapasya. Ito'y pangako at panata ng pananatili. Oh, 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 oh. Ang pag-ibig ay isang pagpapasya, umiibig ang siyang nagpapasya. Ito'y pangako at panata ng pananatili. Ang pag-ibig ay isang pagpapasya, umiibig ang siyang nagpapasya. Ito'y pangako at panatang mananatili. Ang pag-ibig ay isang pagpapasya, umiibig ang siyang Nagpapasya, ito'y pangako at panatang.
Beb, uh, you changed everything for me. And the best of all, Beb, you rescued me from my darkest self. I vow never to lie, steal, or cheat. If I must lie, I would choose to lie with you till eternity. If I must steal, it would be to steal another kiss. If I must cheat, it would be to cheat death, so I may always come home to you. And lastly, I vow that if death chooses to hold my hand, I'll hold you with the other. And I promise to find you in every lifetime.
That this vow is only not to you, but also a promise to Marcus and A A. Um, I will be an addition to your life, but never a replacement. No more broken families. It stops in us, okay? It stops in us. Um, we heal all the past together. Um, uh, I know you guys didn't choose me, but I want you to know na I chose both of you. You both are wanted. Uh, when I met your dad, um, it was it wasn't solely him na pinili ko. I also wanted to be part of your lives. So I, I vow to love and care for you both. Take you as mine. I promise for you to see love in this relationship. Will be, I promise for you to see love in our home. So thank you for accepting me and trusting me to be part of yours too. And to you, Beb, Kitá Saná, sagkod pa man. <laughs>
Ang pag-ibig ay isang pagpapasya, umiibig ang siyang nagpapasya. Ito'y pangako at panata ng pananatili.